Hi mga langga! Ngayong araw, samahan niyo ulit kami sa aming panibagong araw dito sa aming bukid tahanan. Napakaganda ng umaga. So ito nga po, nandito tayo sa kusina at tayo po ay magluluto ng ating agahan. Maglaga lang po ako ng itlog para sa breakfast. Ito nga po, habang nagluluto kami ay may napadaan na dalawang helicopter. Kaso napakalayo naman mga langga. Kung hindi ko pa nga yan zinom, hindi natin matatagpuan kung nasaan. Kitang-kita siguro yan kung dito yan dumaan malapit sa bahay. Hindi pa talaga ako nakatiempo mga langga. Sana pag may dumaan dito na malapit para kita natin yung tao sa loob. By the way, may dumating pala akong gamit sa bahay ngayon. Papakita ko nga po sa inyo.
Lakas ng hangin dito sa amin ngayon mga langga. So finally, meron na akong steamer. Ayan ang mga langga. Check natin. Papakita ko po sa inyo. Ayan. O diba? Nubo ra kay kog kalipay. So ito na siya mga langga oh. Dala, isang layer lang naman to. Bakit ang tigas? Ayaw magpatanggal. Ayan na. Yan. Sa wakas meron na akong steamer. So magluto na agad tayo ng puto. Yan. Tapos meron ng mga puto molder dyan. Yeah. Wala lang. Shinare ko lang po. Uwi na ako. <laughs>
Dahil meron na nga po akong steamer mga langga, magluto tayo ng puto for today's video. Milo puto cheese pala ang lutuin natin. Ayan, nalagyan ko na rin po ng tela yung takip at tayo po ay magpapakulo na ng tubig. Ito yung mga ginagamit ko mga langga, dalawang cup ng flour, three fourths na sugar, konting asin, dalawang tablespoon na baking powder, one tablespoon na oil at itong dalawang sachet na Milo at isang sachet na gatas. Tapos dalawang cup po ng tubig. So ayan, dahan-dahan lang. Imimix lang yan mga langga and then salain natin kasi hindi talaga maiwasan yung may mga buo-buo ba. Nasa thirty piraso ang nagawa ko sa lahat ng to. Bago natin ilagay yung ating mixture dun sa ating molder ay magpapahid muna tayo ng mantika para hindi dumikit mga langga. And mabilis din po siyang matanggal kapag luto na. So ayan, nilagyan na nga po natin isa-isa. Yung iba hindi ko na masyadong pinuno kasi tutubo pa to. And maglagay rin tayo ng cheese sa taas. So ayan, sinislice ko na rin. Nilagay ko na kaagad mga langga para mag-melt talaga. Yung ganitong klaseng cheese kasi na ginamit ko, medyo matagal siya mag-melt. Ayan, isalang na natin. So sinalang ko lang po to ng ten to twelve minutes. And napakadali lang po mga langga maluto. And tingnan natin after ten minutes, ito na nga po. So nung tiningnan ko, hindi siya masyadong maalsa. Siguro kasi yung ginamit ko na baking powder medyo matagal na kasi. Pero okay lang dahil pang merienda lang namin to. Ito na po lahat ng nagawa natin. Napakasarap. After ko nga po magluto nito ay bumalik na ako sa paggapas dito sa likod ng bahay. Kailangan ko talaga itong mga langga at nalibo na dire. Wala akong maasahan talagang mag-ano dito, maggapas. Tulog pala si Bunso at narinig kong umiyak kaya ito, pinuntahan ko na at nagising na nga po. Binaba ko na rin sa duyan at pinagtimpla ko na rin sila ng merienda. At since may oras pa at hindi pa naman masyadong nagagabi ay bumalik muna ako dun sa farm. Sana nga po ay uulan na talaga malangga para makapagpunla na ako at medyo malaki-laki na rin itong ating nalinisan.
So tinawag ko nga po sila habang nagkakape at nagmemeryenda ako dito. Wala lang, para may remembrance kami. Sabi ko mag-video-video kami. So ayan po sila.
La.
Grabe, napakakit ng mga anak ko. Darating yung time mga langga na mapapanood na lang nila to. By the way mga langga, ang susunod na video ay hindi para sa lahat. Kung hindi ka naglalaro, skip mo na lang po muna. Thank you for watching!
I-share ko pala sa inyo ang bagong laro ngayon. Ito po ang Super Ace Game. Paalala lang po na ito ay libangan lamang. Bawal seryosohin at para lang sa may mga extra income. Bawal sa bata at ito po ay pangpalipas oras lamang. Mag-buy bonus tayo mga langga at mag-bet lang ako ng two hundred. Tingnan natin kung mananalo tayo. Mamili po pala ako ng mga masiswerteng mag-share sa video na to. Try nyo rin, baka kayo na ang susunod na swertehin.
Scatter. Wow, three twenty. Go, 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 go.
Nice one!
Wow.
Yay! That's one!
Yes! Yes! Nice one, guys. Nice one.
Iubos eh.
Wow! Wow! Yay!
Mm, nice one. Mapa.
Wow!
Grabe, nanakit yung likod ko.
Wow! Ten? Oh, di ba?